Sa aking apo. Dito po sa school. Po yung daan papuntang Phase three. Ah, doon po sa unang bandang kanan, doon po ang papuntang school ng aking apo. Ito lang po nagiging libangan ko dahil sa wala namang ibang gagawin. Kaya tagahatid na lang ng pagkain ng aking apong si Andre, Andre Clark. Anak po siya ni Melton. Ayun po yung gate ng Phase three. Kaya hindi po tayo papasok doon. Dito po tayo sa bandang kanan. At ito po yung papunta doon. Medyo malayo-layo po inyong lalakarin, malayo. Ay! Nalaglag po yung baon ko. Sandali lang po guys. Nalaglag po yung dala kong pagkain. Mabuti na lang hindi nahulog. Kung hindi basag. Yung nasa, ay! Yung nasa kanan ko po, yan po ang Labanya Subdivision. Malayo-layo pa po ang pupun. Pag nakabike ka, okay lang, madali lang. Maganda nga po dahil may school na dito. Hindi na mahirapan yung mga bata na malalayo. Yan po, kumukulog na. Sana huwag muna umulan. Ito po yung Labanya. Napakalayo po ng ikutan. Kasi yung gate na ating madadaanan, dapat shortcut na yan. Kaya lang lagi po siya nakasusi. Kaya hindi madaanan. Ayun na po yung school.
Ito po dapat yung gate na ano, dito lang ako dadaan kasi laban niya na po yan. Kaya lang nakalalak po yan. Ayun na po yung school. Papatayin na natin itong shell kasi baka madulas tayo. See you guys. Maghihintay na yung apo ko. Ito na yata yung apo ko eh. Naglalakad. <laughs> Kala niya hindi ko siya nakikita. Huwag ka nang yumuko kung nakita na kita. Ay! Kalalabas niyo lang. May tubig ka? Hmm. Kunin mo na.
Payong.
Ah, walang payong?
Hmm.
Patay, wala tayong walang dalang payong. Pagka umulan, sunduin kita dyan ha. Ano sa uwi mo?
two forty-five.
O, pag umulan, sunduin kita dyan. Dito ko iabot to. Payong ha. O, sige, sige na. Ingat. Eh, nakuha na po niya ang pagkain.